Maulap na kalangitan, nagbabadya ng matinding ulan, ngunit hindi ito alintana ng mga nakiisa sa gay parade na ginanap sa Quezon City. Nung araw na iyon, nagsimula ang araw na maaliwalas. Makukulay ang mga participating crowd, may hawak ng mga placard. Higit 70,000 ang nag-ipon-ipon. Lahat masaya, hindi alintana ang nagbabadyang ulan. Habang sila ay naglalakad, hindi alintana ang nagbabadyang malakas na ulan. Bumuhos ang masamang panahon, ang mga ulap ay nagpakawala ng malakas na ulan na tila ang langit ay hindi natutuwa sa selebrasyon. Basa ang mga tao, ngunit di pa rin tumigil ang mga ito sa kanilang parada. Pagkatapos ng parade ay may stage na sinet up ang mga organizer upang doon ay may programa na isasagawa. Habang umuusad ang program ay walang humpay ang pagbuhos ng ulan na di maiwasang mabasa ang mga tao at mga instruments. Habang tuloy ang selebrasyon ng mga LGBTQ+ at mga tao, lalong lumakas ang buhos ng ulan na tila nangangalit na langit. Napagkasunduan ng organizer na itigil na ang programa para na rin yacht sa safety ng mga tao. Hindi na nakapag-perform sina Vice Ganda, Gloc-9 at iba pang artist. Ang kalangitan ay nagsilbing nga paalala sa atin para sa libo-libong tao na nagpunta upang magdiwang. Hindi masama ang maging LGBT. Dahil ang Diyos ay naghanda ng kaligtasan para sa lahat. Ang masama ay gumawa ka ng malaswang bagay sa harap ng Diyos.